Cinematic.
Hi everyone! So sabayan nyo kami ngayon sa aming gala ng aking mga kaibigan dito. Pupunta pala kami niyan kasi day off nila, tapos ako wala namang trabaho. So pupunta kami nito sa Bundek, sa Bundek ng Zagreb. So parang park siya, tapos ang lawak ng park. So pupuntahan natin yan. So galing pala kami ng Glavni, tapos bumaba lang kami doon sa may McDo na uh, uh, may McDo na bus station kasi doon kami sasakay. So yung sasakyan namin is two two one, two two zero na sasakyan. Tapos uh, tatlong station lang doon bum-, uh, bababa na tayo kasi doon ako dati naka-accommodation. So ay, ito na pala yung Bundek. Ah, tapos uh, nilibot muna namin kasi hindi namin alam kung saan dadaan talaga papuntang uh, park. Tapos may nakita kami ditong uh, para siyang mga Ferris wheel. Basta yung parang sa peryahan. Tapos ayan yung mga kasama ko, si M J, nagpictorial sila at saka si Maria. So uh, nag-stop na lang kami doon sa pangalawang uh, station kasi gusto ko uh, makita yung lawa nila dito. So may lawa din pala sila dito, no. Tapos gusto kong mag chill chill or mag picture picture muna dyan sa may tulay. So actually pwede dito mag jogging pag summer. So pa summer na pala dito ngayon, pero malamig pa ng unti. Ayan po yung mga tubig. Ang tubig nila, yung lawa. Papunta yan doon sa kabila. Tapos ayan, bina-, binaybay lang namin yan siya. Nilakad lang namin papunta doon sa Bundek na, na park. So ang ganda pala ng Bundek na park na to, no. Pwede kayo ditong mag, uh, kuan, yung parang mag-picnic. Tapos may laruan din ng mga bata. So ang ganda dito pag pa-summer na siya kasi ang raming tao. So kung gusto nyo palang pumunta dun, dapat agahan nyo para hindi kayo maubusan ng yung parang ta upuan. At least may upuan kayo. Tapos pwede pala dun mag-ihaw-ihaw. So yung kuan pala namin dito, yung punta naman, ah, punta namin dito is, uh, yung biglaan lang po kasi yung parang pag-isipan mo is hindi siya matutuloy. Tapos ayan, may parang peryahan dito sa Bundek. So sabi namin, punta muna tayo doon at titingnan natin kung ano yung mga kuan nila rides.
Paggabi siguro ang rami dito, no. Hala, yun yung nakakatakot ata, oh, yung may nagsa.
Tapos wala siyang masyadong tao kasi twelve noon pa to. Sabi ko balik na lang tayo mga next week.
Kaya yung gabi na ba kasi for sure ang rami talaga ng tao dito.
Pwede ba dyan pumasok? May bayad man yan.
Meron din pala ditong parang peryahan. So dito siya naka kuan, nakalagay sa Bundek na area.
Ayun yung nakakatakot ata o ranger.
Basta sa Glavni pangatlong station bababa na kayo. So before ni, before to ng Avenue Mall. So bago mag uh, Avenue Mall. Marami din dito parang palaro, uh, laruan ng bata. Ayan oh, yung mga palaruan nila. Ayan, yung pinakamaganda yung isa, yung parang basta mahilo ka nun. Kung ma masusuka ka sa lakas niya. Yun oh, yung parang X, yun oh. Yan yung kita nyo sa video.
Yun siguro ang nakakatakot oh.
Ang ganda din ng mga three euro lang daw yung rides, pero hindi kami nag-rides kasi walang masyadong tao.
J, yung ranger ang nakakatakot, no?
Tapos yung, yung parang biglaan namin, hindi kami nagdala ng kahit ano-ano kasi pupunta lang kami sana doon para mag-jogging. Mag-jogging tapos <laughs> pag uwi nagutom, kumain din. Yung parang ganun. Kasi yung parang diet daw, char. Alam mo na yung mga Pinoy diet, pero kain, lafang is life. So ayan yung pinakamagandang uh, nakita ko doon na rides. O nakakatakot yan siya for sure. Uh, mas parang masusuka ka niyan kasi basta parang naranasan ko niyan sa Pilipinas yung ganyan, yung ayoko nang ulitin, baka mas stress <laughs> tayo. Char. Tapos yan, marami pa yung iba dyan na mga kuha nila, yung sa peryahan nila. Ayan po yung iba. Basta marami pa doon. Ayan, pero walang masyadong tao kasi mga tanghali pa kami pumunta doon. Kasi nga mag-jogging lang sana kami, tapos nakita namin to. Pumunta na lang kami doon para mag-check-check. Tapos si M J, naglaro siya ng yung parang basketball. Nagkuan siya ng one euro. Ayan o, oh, sinushoot-shoot lang niya yung bola. Tapos kas, yung si Maria din, nag-shoot-shoot na rin. Tapos ako din nag-shot-shot or shot ng bola dyan. Tapos pagkatapos niyan, ha, sabi ko punta na tayo doon sa park. Tapos ang ganda ng park nila dito. Sobra. Tapos ang raming tao kasi labor dito nung pumunta kami. So holiday siya dito. Pag holiday pala dito sa Croatia, so walang mga open na mga groceries. Uh, meron man pero bihira lang, yung parang pili lang po siya. Like Ina. Basta so, ang i-share ko pala ngayon sa inyo is paano ako nag uh, apply sa ibang company. So yung kasi agency ako dito, so yung si agency na po yung maghanap sa'yo ng bagong trabaho or employer. So ipaprocess yan siya. So yan yung pinakakuan dito kasi crucial siya kasi kailangan mong uh, antayin na ma-approve yung work permit mo. So hindi ka pa mag-work uh, unless hindi pa siya na-approve yung work permit mo. So yung work permit pala dito do sa bansang Croatia is one to three months po bago siya ma-approve. So yung work permit is hindi po siya hawak ng agency, hawak po siya ng police station. So ang police yung mag-approve ng work permit mo. So hindi siya hawak po ng mga consultant or agency po natin. So yan po yung kalakaran po dito sa bansang Croatia. So pag hindi pa na-approve yung work permit mo, so titingga ka talaga sa accommodation mo. Good thing lang is hindi ka paalisin, bibigyan ka pa rin, i-provide po siya ng uh, agency yung bahay.
Mm. Hindi may lugar na. Bawal na kahit saan saan sila.
Tapos pag kuan po, pag matingga ka na, magpo-provide din sila ng yung food allowance mo, uh, every two weeks po yan sa agency namin.
Yan ang bango na. May anak na siya. Tatlo lang, apat.
So hindi ka rin pababayaan uh, as long as hindi ka pa nakatransfer sa bago mong employer. Yan yun, yan po yung kagandahan po din sa agency kasi sila yung maghahanap ng trabaho mo, so or bagong employer. So ito na po yung sa Bundek uh, kuan Park.
Maliit no?
So may parang gansa dyan, tapos may lawa-lawa, tapos yan po yung mga ang ganda ng kuan nila.
Tara.
Parang bundok talaga yan siya, napaka lamig, tapos basta fresh air dito.
Oo, yung aso.
Tapos ang raming uh, pumunta ng mga tao kasi holiday nga to.
Hindi gusto niya kainin.
Tapos ayan po yung parang may sa gitna may tubig. Tapos ayun, ha, hindi lang siya mapasukan kasi nilak, parang kinlose yung sa loob. Bawal siya puntahan doon sa gitna. Naka-close po yan siya. Tapos yun, nilibot lang namin yan dyan. Actually, marami ng tao kahit mag twelve noon pa or one. May nagpipiknik na dito. Ang rami doon banda sa kuan kabila kasi ang rami doon nag-ihaw-ihaw. So ito po, uh, pwede kayo magbanding dito, family, mga friends, tapos go, uh, magbaon kayo, tapos mag-ihaw-ihaw. So ito yung kagandahan dito sa uh, park na to kasi pwede siyang mag-ihaw-ihaw, pwede kayong kumain, mag-inom dito. Basta bawal din dito yung makalat.
So, itapon nyo talaga yung mga basura nyo sa designated na basurahan kasi baka mahuli kayo. While waiting po sa work permit ko, so ayan, naggala-gala lang muna ako. Uh, na actually na nakakaranas din ako ng stress. Sino ba naman hindi ma-stress? Kasi uh, one to three months po yung work permit po. Pero andito na po tayo, kailangan nating magpakatatag. Tapos ipon talaga tayo para hindi tayo mahirapan if ever na mangyari sa'yo yung parang ganun, yung parang ipa-stop ka na lang bigla. Tapos ililipat ka ng bagong agent, ah, ibang employer. So dapat mong mag-ipon para may gagamitin ka at least sa pag, ah, stay mo dito ng ilang buwan kasi depende po yung work permit po. Yan po yung mga tao dito, oh.
Holiday kasi ngayon.
Ayan, oh, ang rami, may mga na actually nagutom kami niyan kahit sabi namin mag-exercise lang kami, tapos nagutom kami kasi na-miss namin yung ihaw na yung grilled pork, yung parang mga ganun.
Maraming kuwan.
Tapos ang nagutom kami, tapos sabi namin uwi na tayo, nilibot lang namin to.
Ah, pero magdala ka da magdala ka ata ng screen din, no?
Actually napakalawak to na park hanggang dulo to papuntang Supot, yung sa may ukay-ukayan doon banda sa tulay. So hanggang dulo po to. Tapos napakalawak, tapos may mga playground ng mga bata dito, may palaruan po dito. Tapos pwede kayong magkuan dyan, ihaw-ihaw dyan, oh, yung mga tao, yung mga family. Basta uh, uso din dito yung pa family oriented po din yung mga lokal.
No? Lahat yan, maraming baon yan.
So pag uh, Sunday, yung parang walang pasok, mahilig din
Mm.
Oh, dyan yun.
Ayan, oh, masarap.
yan sila mag-bonding-bonding.
Oo.
So ito po yung sa Bundek uh, Park po ito.
Ayan, oh, may ihawan.
Maganda dito, as in pag may time kayo, gala kayo dito.
Pero sa tag-init, wala na, no?
Uh, ang tip ko lang sa inyo is agahan nyo kasi parang maubusan kayo ng mga upuan kagaya niyan.
Ay, pwede rin ma umaga.
O tapos pag hindi, hindi pa masyadong crowded pag umaga.
Pag gabi wala na, o parang wala ka ng upuan. Kasi uh, okupado na nila.
So tip ko lang sa inyo, iba-iba po yung mada, mada, mararanasan mo pagpunta mo dito sa bansang Croatia. So yan din yung mga pag-iisipan mo kung mag-apply ka papunta dito.
Oh, bike lane pala to dito. Ayan oh, yung mga laruan ng mga bata.
Actually, okay naman po yung bansang Croatia. Open country siya. Tapos, uh, depende na po sa trabaho mo kasi may mga trabaho na
Ang bango, no? Inihaw, no?
Gutom na.
kagaya sa food, uh, hospit-, uh, hospitality industry,
Pagdating natin dun, wala na.
<laughs>
uh, yung iba po niyan is yung seasonal po, which is yung sa ma-assign sa mga sa isla like Dubrovnik, basta marami pa po silang mga isla dito.
Pagdating natin sa bahay, wala na. Grabe nang gutom.
So kagaya ko dati, isa rin pala akong uh, seasonal. So yung trabaho ko po is kitchen helper. So na-assign po ako sa Dubrovnik po sa isang hotel. Tapos uh, kuan lang ako doon, mga three months lang ako doon kasi pag winter po dito sa mga isla, magko-close po dito kasi yung kuan nila dito is yung tourist spot nila dito mag-close po pag taglamig kasi wala namang pupunta dito pag sobrang lamig kasi yung mga uh, tourist spot nila dito is more on dagat po at saka yung sa mga isla na more on dagat. So magko-close po yan. Uh, hindi lahat pero ninety percent po uh, ng mga employer or mga establishment ay magko-close po kasi gawa nga ho ng walang mga pumupuntang mga turista. So magko-close sila. So galingan mo na lang po sa trabaho mo para ma-recommend ka, kagaya sa amin dati kasi nirecommend kami ng chef namin na ipasa kami sa sa city. So sa Dubrovnik pala kami dati. So yung Dubrovnik to Zagreb is ten hours po yung biyahe by bus po. So nagbus lang kami niyan papunta sa Dubrovnik. Tapos binalik kami dito noong November. So November po mag-close na halos yung uh, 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 mga island po kasi malamig na po doon. Tapos wala na pong papasok na mga, parang i-close na rin nila sa mga turista kasi bawal nang pumunta kasi wala na rin yung, ay, wala na rin silang magawa doon kasi ang lamig na, diba? Tapos ayun, mag-close na yun sila. Tapos yung iba pong mga seasonal is dadalhin na naman siya, babalik na naman sila kagaya namin dati. Bumalik kami ng December dito. Good thing lang is may trabaho ako, pin- nag-continue pa rin yung work ko kahit papano, at least uh, nakaipon-ipon ako ng unti na may magamit ako sa aking pagstay while waiting po sa aking work permit. Kasi yung work permit po is hindi po siya hawak ng agency, hawak po siya ng government, ng police station. So sila po yung mag-approve sa inyo uh, kung kailan. Basta kasi ang rami ngayong nag-apply din dito. Hindi lang mga Pilipino, but pwede, uh, iba din, marami ding mga ibang lahi like Nepal, mga Indian, Bangladesh, Sri Lanka. So, kasi nagbubukas na po yung mga Schengen countries sa Europe. So, yung visa po dito is Schengen. So, pwede ka palang magpunta sa like Italy, pwede kang pumunta doon kasi Schengen visa, free visa na po siya. Which is uh, okay po siya kung gusto mo namang yung parang gawin mong stepping stone kung may kamag-anak ka doon. So, apply ka na dito. Pero pag-isipan mo kung okay ba yung work. Ang tip ko lang is kung sa sahod mo, mag-base tayo sa sahod. So kung yung sahod mo ngayon is malaki kaysa offer dito, so wag ka nang tumuloy dyan ka na lang, mag-ipon ka na lang. Kasi parang ganun na rin yun, parang nagwaldas ka na ng pera na walang patutunguhan kung mas malaki pa yung sahod mo kaysa sa offer, di ba? Tapos titingnan mo rin yan yung mga anong trabaho mo. Kasi iba yung Middle East at iba, iba po yung uh, dito po sa Croatia. So ingat ang lahat. God bless you everyone. Thank you.